Hayop nang naubos ang kanilang lahi. Ano kaya ang itsura nito at ano kaya ang dahilan sa kanilang pagkaubos? Ang pagkaubos ng lahi ng mga hayop ay may iba't ibang dahilan dahil sa pagbabago ng panahon at sobra sa paggamit ng mga tao. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang sampung hayop nang naubos na. Simulan na natin. Number ten. Caspian Tiger. Ang Caspian Tiger ay maituturing na pinakamalaking pusa sa buong mundo dahil may taas itong two hundred ninety-five centimeters at may bigat na two hundred forty na kilos at matatagpuan ito sa Eastern Turkey. Noong nineteen seventy ang nakalipas ay naubos na ang kanilang lahi. Ang dahilan nito sa kanilang pagkaubos ay dahil sa pangangaso ng mga tao at pagkawala ng pagkain at tirahan. Number nine. Woolly Mammoth. Isang higanteng hayop na maituturing na magkapareho sa elepante sa ating panahon at naninirahan ito sa Wrangel Island sa karagatan ng Arctic. Pero ang mga ito ay may malabalhibong katawan na may kulay na brown at ang iba ay maitim, na may taas na aabot sa apat na metros na may bigat na five thousand kilos. Sampung taon na ang nakalipas na uubos ang kanilang lahi dahil sa paghahunting ng mga tao o pangangaso, at dahilan din sa pagbabago ng panahon o climate change. Ang mga ito ay maituturing na herbivore, hayop na kumakain ng halaman. Ang mga ito ay kumakain ng halaman, dahon or lumot. Ang kanilang buhay ay tumatagal sa sixty years. Number eight. Steller Sea Cow. Ang Steller Sea Cow ay nadiskubrihan ni George Steller noong seventeen forty-one sa Commander Island sa karagatan ng Alaska. Ang hayop na ito ay tumataas na nine meters na may bigat na na ten thousand kilos. Ang hayop na ito ay kumakain ng halamang dagat at lumot. Ang dahilan sa kanilang pagkaubos dahil sa manglalakbay na Europeans sa karagatan. Ang mga ito ay hinahunting nila para gawing pagkain at madali itong hulihin dahil mabagal itong kumilos. Ang kanilang buhay ay tumatagal sa ninety years. Number seven. Dodo. Ang dodo ay nanirahan sa Marquesas Island sa India. Pero ang mga ito ay may maliit na pakpak na hindi makalipad na parang ibon. Ang mga ito ay tumataas na three point three feet at may bigat itong twenty-three na kilos. Ang dodo ay kumakain ng mga liso, gamot at mga prutas galing sa puno. Nagsimula itong huntingin sa pagdating ng mga banyaga sa kanilang isla at dali itong mahuhuli dahil hindi ito takot sa mga tao. Pinaniniwalaan ang dodo ay naubos ang kanilang lahi noong sixteen eighty-one. Number six. Caribbean Monk Seal.
Ang Caribbean monk seal ay kadalasan mamumuhay ito sa mainit o tropical na tubig. Ang mga ito ay tumataas na two point four metros na may bigat na two hundred seventy kilos. Nagsimula ang kanilang pagkaubos dahil nahunting ito sa mga manglalakbay sa karagatan na Europeo. Dahil ang mga ito ay kinakain at kinuha ang oil sa katawan at ang mga mangingisda din. Idineklara ang Caribbean monk seal ay naubos noong two thousand eight. Number five. West African Black Rhinoceros. Ang West Black Rhinoceros ay may taas na aabot sa three point eight na metros na may bigat na eight hundred o one thousand three hundred na kilos. Ang mga ito ay may apat na lahi na ninirahan sa Savannah, Africa. Sa loob ng isang libong taon ito ay paunti-unti na nauubos. Noong nineteen eighty, ang mga ito ay may bilang na isang daan at ang iba ay inalagaan upang paramihin. At noong nineteen eighty-eight, ang bilang nito ay may aabot na sa dalawampu ang kanilang lahi. Noong two thousand, natira ang kanilang lahi aabot na sa sampu. Ang dahilan sa kanilang pagkaubos sa kanilang lahi dahil sa sobra sa paggamit ng mga tao. Dahil ang mga ito ay hinahunting para gawing pagkain at ginawa ang kanilang sungay bilang gamot. Ang huling West Black Rhinoceros nakikita sa Cameroon noong two thousand six. Number four. Pyrenean Ibex. Ang mga ito ay may apat na lahi na ninirahan sa Iberian Peninsula. Ang Pyrenean Ibex ay tumataas ito sa seventy-six centimeters na may bigat na twenty-four na kilos. Ang hayop na ito ay maituturing na herbivore, hayop na kumakain ng halaman. Ang mga ito ay kumakain ng halaman, dahon. Pagkalipas ng panahon sa ating kasaysayan, ang bilang sa kanilang lahi ay aabot sa limang libo at noong nineteen eighty, isang daan na lang ang natira. Ang dahilan sa kanilang pagkaubos dahil sa paghahunting at ginawa ang balat nila bilang kumot, at isa pang dahilan dahil sa sakit. Ang huling Pyrenean Ibex ay namatay dahil sa pagbagsak ng puno sa Espanya noong two thousand. Number three. Tasmanian Tiger. Ang Tasmanian Tiger ay nanirahan ito sa Australia. Ang hayop na ito ay may magkapareho na stripe sa zebra na may katawan na parang aso at may ulo parang tigre at may kataasan na aabot sa two meter na may bigat na thirty kilo. Ang hayop na ito ay maituturing na nocturnal, hayop na gising o aktibo sa gabi, kaya sa araw nanatili ito sa kuweba. Ang hayop na ito ay sanay maninirahan sa tuyong kagubatan. At ang hayop na ito ay maituturing na carnivorous, hayop na kumakain ng karne. Ang hayop na ito ay kumakain ng karne tulad ng ibon at iba pang maliit na hayop. Ang dahilan sa kanilang pagkaubos sa kanilang lahi dahil hinahunting ito at sabi sa life science, ang hayop na ito ay kayang hulihin na hindi lumalaban.
Ang huling Tasmanian tiger nakita na wala ng buhay sa zoo sa Tasmanian Hobart noong two thousand. Number two. Moa Bird. Ang ibon na ito ay hindi makakalipad. Nagmula ito sa New Zealand na may taas ito na aabot sa three point six na metros. Ang hayop na ito ay tunay na mabigat dahil ang bigat nito aabot sa two hundred thirty na kilos. Ayon sa pag-aaral ng D N A mula nila noong two thousand four, napatunayan ito na ubos na ang kanilang lahi, anim na nadaan ang nakalipas. Ang dahilan sa kanilang pagkaubos, hinahunting ito sa mga tao at pagkawala ng pagkain at tirahan. Number one. Smilodon. Ang Smilodon ay mas kilala sa saber-tooth cat. Ang hayop na ito ay naninirahan sa hilaga at timog ng Amerika na may bigat na aabot sa four hundred na kilos na may taas na na three meters. Bagamat nakakatakot ang hitsura nito, pinaniniwalaan ay mahina ang kanilang ngipin sa pagkagat ng pagkain. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mong kalimutan na mag-subscribe ka para lagi kang update sa aking channel. At make sure panoorin mo din ang isa sa video na ito, bakit nga ba takot ang mga pating sa mga dolphin? Narito ang preview, panoorin. Bakit nga ba ang mga pating ay takot sa mga dolphin? Iyan ang pag-uusapan natin ngayon sa video na ito. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay welcome na welcome ka. At kung gusto mo ng ganitong klaseng video, ay huwag mong kalimutan na mag-subscribe at i-hit ang notification bell upang lagi kayong updated sa mga video nating ina-upload. Simulan na natin. Karamihan sa atin ay takot sa mga pating dahil ang mga ito ay mas kilala natin na kumakain ng tao. Kahit gaano pa ka-agresibo ang mga pating, meron din silang kinakakatakutan, ay ang mga dolphin. Bakit kaya sila ay mas takot sa mga dolphin?